Okay mga idol, no, hindi ko natapos yung pagsibak ko ng kahoy, no? No, pero marami akong nasibak na kahoy mga idol, pero yun, may mga natira pang mga konti na lang, no? So, marami yung na ano ko, marami yung na sibak ko na kahoy. So ito, ako muna ay lalakad ngayon mga idol. Pupunta ako ng Barangay Uog. So medyo may kalayuan yun mga idol, kaya gagamitin ko na yung pangmalakasan kong service, which is yung bisikleta ko. So ito yung dala ko. <clears throat> Bibili ako ng butane. Kasi naubos na yung butane namin dito mga idol. Tapos nagkadalawang tindahan ako dito, no? Naubusan na rin sila ng supply. So kailangan kasi ito mga idol pag sa umaga eh, kasi may estudyante kami. So ayan, tingnan ko lang kung tama ba yung perang dinala ko. Ito siya, ito yung pera. So 60. So 60 pesos yun, tama. Tapos ito, magbaon na rin ako ng tubig kasi medyo may kalayuan yung pupuntahan ko mga idol, yung tindahan. So daan muna ako sa ano mga idol, sa aking maisan, no, bago ako mag tuloy sa tindahan na medyo may kalayuan. Ito mga kaibigan, mga idol, yan na, may buswak na, no. Saka malapit na rin siya mag ano, malapit na siya magpuso, no. Ayan, may bulaklak na sila, may grains na. So nagsisimula na sila mag ano, magbuswak or mamulaklak, no. Yan, so okay, balikan ko na lang yung iba bukas kasi bukas na siguro ako maglinis dito, tapos maglagay na ng ano, second dose ng pataba. Yan, no. Ito pa lang yung ano, ito yan pa lang yung nag ano, yan pa lang yung nag bulaklak. Yan pa lang yung nagsimula ng mamulaklak. So susunod na yung iba. Yun, no? Ay, meron na palang ano, meron na palang isa din andun, no. Andun sa ano. Pasukin ko lang ha. Yan.
Ito, masok na tayo dito, no. Ayun, meron na rin palang ano dito. Tatlo. So nagsimula na silang mamulaklak, no, mga kaibigan. So kailangan ko nang mag ano talaga. Kailangan ko nang mag double time. So pero ito, <laughs> magbili muna ako ng ano, butane. So bukas ko na sila anuhin. Bukas ko na sila asikasuhin. Yan. Ayan, nandito na tayo mga boss, mga idol. Ayan, mga malaking truck na cement mixer. So dyan tayo bibili ng ano, butane. Magsubok tayo na magbili dyan ng ano, ng butane dyan sa tindahan. Yan. Ayan mga idol. Nakabili na ako ng isang butane, ano. So, isa lang yung nabili ko kasi hindi sumapat yung pera. Hindi sumapat yung pera ko. Tapos yung unang tindahan ko na pinuntahan is walang butane. Na naubusan din ng ano, naubusan din ng supply. So pumunta pa ako sa ibang tindahan, no, sa eskina papuntang Mabuhay. So ayan mga idol, ako ay <laughs> uuwi na, no, para makapagpahinga na rin ako, no, saka may para magawa ko na rin yung ibang mga gawain bahay mga idol, para bukas magano na ako sa aking maisan, maglinis na. Okay.